Magandang gabi po. Bumuhos po ang napakalakas na ulan, kaya pumunta po ako sa likod bahay. Nakita ko nga po na napakalakas nga po ng ulan at may halo pang kulog at kidlat. Nandito po ako ngayon sa likod ng bahay nga po. At habang umuulan po, naisipan ko pong ako'y magluto na. Ayan po, yung mga talong at itlog. Nailuto ko na po yung itlog at yung talbos ng kamote. Yun nga po palang mga talong ay galing dun sa harap po ng bahay namin. Pinitas po ni tatay dahil meron nga po kaming nakatanim na talong dun nga po sa harap ng bahay po namin. At ako na rin po ay nagkape muna dahil sobrang lamig po ngayong gabi. Naisipan ko pong magkape at luto na po yung mga talong. Inilagay ko na po sa itlog dahil ang nilulutuin ko po ay tortang talong. Yan, napakasarap po niyan dahil umuulan. Kahit ano pong klaseng ulam kapag malakas po ang ulan ay napakasarap. Yan po, nilalagay ko na po yung mga talong sa mainit na kawali at nilagyan po ng itlog. Pag tortang talong po, may itlog siya. Naisipan ko pong yan po ang iluto dahil masarap nga po yan kapag tag-ulan. Maya-maya po, binuhos ko na po yung huling mga nilutong talong sa may itlog at pagsamasamahin ko na po sa isang kawali para sabay-sabay na pong maluto yung mga talong o yung tinatawag po nating tortang talong. Para pong sobra yung inilagay kong itlog, pero hindi naman po masasayang yan dahil ibubuhos po mamaya sa kawali para mas lalo pong masarap yung niluluto po nating tortang talong. Yan na po yung pinakahuli. At inilagay ko na po sa kawali din. At ibubuhos ko po yung sobrang itlog dyan sa mga tortang talong. Ayun po, naibuhos ko na po lahat. Hintayin lang po nating maluto. At ayun po, luto na po yung kabilang side. Yung susunod naman po.
At habang hinihintay po natin yung atin pong tortang talong, ayan na po, luto na. Ilalagay na po natin siya sa pinggan. So, pinaghalo ko na po yung pritong itlog, yung tortang talong, at yung pong nilagang talbos ng kamote. Luto na po ang aming ulam. At inilagay na po namin sa mesa. Yan naman po ay tira pa rin pong pagkain nung nakaraang piyesta. Nagluto nga po kami ng itlog at ng tortang talong para may ulam po pati lahat ng mga kasamahan po dito sa bahay. Mga anak ko. Yan naman po ay mga iba't ibang gulay na amin pong lulutuin bukas. Ayan po, nakaupo na po si Cheche at si Bubot. Busy na po silang kumakain. At kaming dalawa ni tatay po ay sasabay na rin po sa kanilang dalawa. Tara po, kain po tayo. At magandang gabi po muli sa inyong lahat. Maraming salamat po.